Oh, mga guys, andito ako ngayon sa sasakyan ko. Ngayon, nasira nito yung ano, nasira nito yung pinto, yung pinaka-lock niya. Ngayon, hindi naman ako mekaniko at lalong wala akong alam tungkol sa kotse. Pero susubukan ko ito mag-actual pag-ayos para naman kahit papano matuto ako. Kasi importante sa isang driver, lalo pagka nag-ano, kailangan kahit na mga for first aid na pag ano, pag-ayos, at least meron kang ano, meron tayong matututunan. Ito guys nga pala, susubukan ko. Ayan guys, oh. Ang sira nito guys, ito. Ito ang sira niya. So lumubog yung ano eh. Lumubog yung pinakapindutan. Andun napunta sa ilalim. Ngayon eh wala naman tayong alam. Sinamantala ko naman dito habang nasa parkingan. Susubukan ko mag-actual pag-ayos nito kung kakayanin ko. Ito lang naman kung maayos ko. Ngayon kung hindi ko ito maayos, di sorry. Wala akong magagawa kundi dadalhin talaga sa paayusan. Try lang ito, try lang. Try lang ito, try lang. Sige mga guys, ita-try ko na, susubukan ko. So guys, natanggal na natin. Ito na yung pinto. So ang una kong hakbang dito na pupuntahan kung saan dito ang ano. Ito mga lining na to. Wala akong alam dyan. Bali, ito. Ito guys. Ito yung pinaka ano niya. Ito yung pinaka ano ng sa ano, tornilyo. Ay pinaka ano sa ano. Ito yung sa post, pagpost niya pababa tapos paakyat. So andito siguro ang ano eh. Hanapin natin yung ano. Ito nga. Ito nga yung natanggal. Dito pala ito, nakatornilyo ito. So ano naman ang connection dito sa isa na to? Hindi ko to alam. Ito. Ito na nga. Guys, oh. Isusubok ko ito kakabit dito. Kung ito tama ito. Sige guys, ah. Dito ah. Bali, nakathread lang pala ito dito. Ayan oh. Mahaba pala ito.
Yung palang ano kung bakit tanggal. So, ito ang sira niya. Ito. Naikabit ko na. Naikabit ko na guys. Oh, ito guys, oh. Naikabit ko na ito. Ito ang naging problema. Kaya na ano, na biglang ano, biglang nalaglag pala sa ilalim to. So ito ngayon nakabit ko na. Isusubok ko kung pupwede na ito. Ito naman guys yung sa bukasan to. Yan, itatry natin kung ayos to. Ayan guys ha. Try natin. Ito na guys, naikabit ko na. Ito naikabit ko na. Ito kanina ang problema. Kanina wala ito, nasa ilalim. Kaya nung binaklas natin, doon natin to yung nakita sa may ilalim. Buti na lang, hindi ito nawala kasi mahirap ito hanapin eh. Mahirap yan hanapin eh. Ngayon, kailangan sa model-model yan kasi may mga sukat yung mga ano ng ano, mga sasakyan. So ito naikabit ko na rin to. Ito guys, oh. Kaya normal na ito. Ngayon dito ko ito mamaya matatry. Itatry natin kung pupwede na. Ayan, kabit na lahat. Ayan, malinis na. So ito susubok natin ha. Ito guys ha. Kung pupwede. Ayun. Subok. Bukas. Ngayon, ila-lock ko. Subok natin yung lock. Yan, nakalock na. So, i-ano natin. Subukan natin. Ayun, nakalock. O, bukas yan ha. Ito guys, susubukan natin kung may naging error. Try natin. Ayan guys ha, napakasimple lang guys ha. Napakasimple lang. Push button lang ito. O, napakasimple lang. Buti kamo, hindi na ako nagpunta ng ano, pagawaan. Dahil kung napunta pa tayo ng pagawaan, pinakamababa nito, 700. Okay guys, itatry natin na, isasara natin ha. Okay. Ila-lock natin. Ayos, unlock. Ngayon subok natin yung door o kung magbubukas. Ito, ito, ito. Kasi kung minsan, pag nag-aayos yung iba, may naiipit doon na wire, kaya hindi nabukas yung ano. Ito, may itatry natin, subok natin to.
O, yung good. Yan, good, good. Walang problema. So walang problema. Ayos. Isa pa, isa pa para sure. Hop. Ayos. So walang problema, walang naging problema. Okay na mga guys. Okay na mga guys. Wala nang problema to, ayos. So ano tayo ngayon, medyo kahit papaano nakakatuwa naman at naayos ko ito na hindi na ako gumastos ng ano. Okay. See you guys sa susunod naman na vlog.